Hi guys! Welcome to A J A Tech Talk Channel, your ultimate destination for the latest in technology and the best local tourist spots. Whether you're an enthusiast or a traveler seeking a new adventures, A J A Tech Talk Channel is here to inform, inspire, and guide you on a journey of discovery. Subscribe, like, follow, and hit the bell icon to stay tuned for our latest updates.
Hello guys, pag-usapan naman natin ang hacking at hackers. Ano ba yung hacking? Ang hacking ay isang proseso ng paggamit ng mga kasanayan sa teknolohiya upang masuri, maunawaan o manipulahin ang mga computer system at mga network. Maaaring gamitin ito sa iba't ibang layunin tulad ng ethical hacking at malicious hacking. Ano ba yung ethical hacking? Ginagamit upang matukoy at itama ang mga seguridad ng isang sistema sa pamamagitan ng penetration testing at iba pang mga pagsubok sa seguridad. Ang malicious hacking ginagamit upang makapasok sa sistema ng hindi otorisado upang magnakaw ng impormasyon, magdulot ng pinsala, o magamit ang mga sistema para sa layunin ng mga hacker. Ang hacking ay maaaring maging positibo o negatibo, depende sa layunin at kagamitan na ginagamit ng individual na nag-hack. Ano ba ang hackers? Ang mga hackers ay mga individual na gumagamit ng kanilang kaalaman sa computer at network systems upang makapasok, manipulahin o makakuha ng access sa mga sistema na maaaring hindi nila pagmamay-ari. Ang kanilang intensyon ay maaaring magkakaiba mula sa curiosity hanggang sa malisyosong layunin tulad ng pagnanakaw ng impormasyon. Ano-ano ang iba't ibang klase ng hackers? Una, white hat hackers or ethical hackers. Mga profesional na gumagamit ng kanilang hacking skills upang matulungan ang mga kumpanya at organisasyon na maghanap at mag-ayos ng mga security vulnerabilities. Pangalawa, black hat hackers, crackers, malicious hackers kung tawagin. Ang mga malisyosong hackers na nagnanais magdulot ng pinsala, magnakaw ng impormasyon o kumita ng pera sa pamamagitan ng illegal na mga aktibidad.
Pangatlo, gray hat hackers. Mga hacker na nag-operate sa pamamagitan ng legal at illegal na mga aktibidad. Maaaring naghahanap sila ng mga vulnerabilities ng walang permiso, ngunit hindi nila ginagamit ito para sa masamang layunin. Pang-apat, script kiddies. Mga amateur na hacker na gumagamit ng mga pre-written script or tools para mag-hack, kadalasan ay wala silang malalim na kaalaman sa hacking. Panglima, hacktivist. Mga hacker na gumagamit ng kanilang kakayahan sa hacking para sa political o social activism. Pang-anim, state-sponsored hackers. Mga hacker na sinusuportahan ng mga gobyerno upang magsagawa ng cyber espionage o cyber warfare. Bakit ginagawa ng mga hackers? Una dyan, financial gain. Para kumita ng pera sa pamamagitan ng pagnanakaw ng financial information, pag-hijack ng accounts, o pag-demand ng ransom. Pangalawa, political motives. Para maglabas ng political statement o magsuporta laban sa isang gobyerno o organisasyon. Pangatlo, espionage. Para makakuha ng sensitibong impormasyon mula sa mga negosyo o gobyerno. Pang-apat, challenge or curiosity. Para subukan ang kanilang kakayahan at maghanap ng mga butas sa seguridad ng isang kumpanya, gobyerno o individual. Panglima, revenge. Para makaganti sa isang individual o organisasyon na kanilang kinaiinisan. Mga naging popular na hacker sa Pilipinas. Onel de Guzman, kilala sa pagdevelop ng I Love You virus noong two thousand na nakapinsala ng milyong-milyong computer sa buong mundo. Anonymous Philippines, isang grupo na bahagi ng Anonymous Collective, kilala sa mga protesta at hacktivism laban sa gobyerno ng Pilipinas. Alias Kangkong, isang data security officer mula sa Manila Bulletin, ang umamin na siya ay nag-hack ng higit kumulang ninety-three na mga website, kasama na ang mga website ng gobyerno at pribadong kumpanya, pati na rin ang mga server na nakakabase sa ibang bansa. Financial loss. Maaaring manakaw ang mga pera mula sa mga bangko, bank accounts, o gamitin ang credit card information para sa mga fraudulent transactions. Data breach. Pagkawala o pagkakalantad ng mga sensitibong impormasyon ng mga customers o empleyado. Operational disruption. Pagbagsak ng mga sistema o serbisyo na kritikal sa operasyon ng isang negosyo o organisasyon.
Bakit kaya madalas na ma-hack ang Pilipinas? Lalo na yung mga private at government institution. Ang Pilipinas, tulad ng iba't ibang mga bansa sa buong mundo, ay may mga pagkakataon na maaaring madaling target para sa mga cyber attack. Lalo na ang mga nasa gobyerno at kapag maluwag ang seguridad ng kanilang pasilidad sa network at sa computer. Ito ang ilang posibleng mga dahilan kung bakit madalas na ma-hack ang Pilipinas. Mababang kamalayan sa seguridad. Maraming mga individual at organisasyon sa Pilipinas ang maaaring hindi gaanong pamilyar sa mga cybersecurity, best practices at kahalagahan ng proteksyon laban sa cyber attack. Ito ay maaaring magdulot ng mga kakulangan sa pagprotekta sa kanilang mga sistema laban sa mga hacker. Pananaw sa cybersecurity. Minsan ang kawalan ng sapat na kaalaman sa cybersecurity sa mga individual at organisasyon sa Pilipinas ay maaaring magdulot ng mga pagkakataong magamit ng mga cyber attacker. Ang kakulangan sa kamalayan sa cybersecurity at mga praktikal na hakbang upang maproteksyonan ang mga sistema ay maaaring magdulot ng panganib. Pirated software. Ang paggamit ng hindi lisensyado o piratang software ay maaaring magdulot ng mga kahinaan sa seguridad na maaaring gamitin ng mga hacker upang magpasok sa mga sistema tulad ng mga download gamit ang torrent na kung saan may mga laman ng mga malwares. Malaking populasyon ng mga internet user. Ang mga bansa na may malaking populasyon ng mga internet user tulad ng Pilipinas ay maaaring maging mas madalas na target ng mga hacker dahil sa mas maraming potensyal na mabibiktima na maaaring matarget para sa mga cyber attack. Panghuli, mababang investment sa cybersecurity. Sa ilang mga kaso, ang mga organisasyon sa Pilipinas ay mababa ang pondo para sa mga cybersecurity measure, kaya naman madalas napapasok ng mga hackers ang mga website at server ng gobyerno. Ito rin ay maaaring magdulot ng mga kahinaan sa kanilang mga sistema na maaaring maging target palagi ng mga hackers. Paano maiwasan ang cyber attack o kaya ang pagpasok ng mga malwares? Regular software updates. Siguruhin laging updated ang software at mga security patches. Kasali na ang operating system o kaya yung mga office applications. Strong passwords. Gumamit ng matitibay na password at iwasan ang paggamit ng pare-parehong password sa iba't ibang accounts. Ang ideal na haba ng isang password ay hindi bababa sa labing dalawang character. Mas mahaba, mas mahirap itong hulaan o pasukin.
Ang password ay dapat maglaman ng iba't ibang uri ng karakter tulad ng malaking titik, maliit na titik, numero at special character, katulad ng exclamation point at symbol, pound symbol, dollar sign at iba pang special character. Halimbawa dito sa sample na ito. Instead na A J password at symbol J underscore capital or uppercase P at symbol, dalawang dollar sign, W zero R T exclamation. Ito ay isang halimbawa ng isang komplikadong password. Sa isang programmer, sa isang hacker, medyo isa ito sa mga mahihirap mabuksan o ma-access. Dapat ding iwasan ang mga personal na impormasyon tulad ng pangalan, petsa ng kapanganakan, o mga pangalan ng mga miyembro ng pamilya na madaling matukoy ng mga taong kilala ka. Dagdag pa ang two-factor authentication. Ito ay isang karagdagang layer ng seguridad na nagdadagdag ng isa pang hakbang sa pag-login pagkatapos ng pag-enter ng password. Mag-attend ng training o webinar tungkol sa mga basic security practices at kung paano maiwasan ang phishing attack o mga cyber attack at malaman ang kahalagahan ng cybersecurity. Firewall and antivirus software. Pag-install at regular na pag-update ng mga firewall at antivirus software upang magbigay ng dagdag na layer ng proteksyon sa inyong computer o mga server. Regular security audits. Pagsasagawa ng mga regular na security audits upang mahanap at maiayos ang mga vulnerabilities sa loob ng inyong computer o kaya sa loob ng server. Sa pamamagitan ng pagiging proactive at edukado tungkol sa cybersecurity, mas mapapaliit ang tsansa ng mga pag-atake ng mga hackers at mapoprotektahan ang mahalagang impormasyon at sistema sa inyong computer.